Mga ginang, magkaroon po tayo ng isang tapat na usapan. Mayroong isang problemang pangkalusugan na tahimik na kumakalat sa ating mga kababaihan na kaedad natin at panahon na para bigyan natin ito ng liwanag. Ito ay isang bagay na maaaring dahan-dahang umubos ng inyong lakas, magbigay ng pabigat sa inyong puso, at maging dahilan ng pagkakalayo ninyo sa inyong mga pinakamamahal na relasyon. Ang tinutukoy ko po ay ang ugali ng emosyonal na pag-atras at labis na pag-asa sa mga gawaing pangisahan bilang aliw sa ating pagtanda. Kung kayo po ay higit sa 40 taong gulang at ito ay naging bahagi na ng inyong pang-araw-araw na gawain, maaaring napapansin niyo na ang ilang mga babala nang hindi nalalaman ang sanhi. Ang pangalan ko po ay Dr. Mila Dela Paz at bilang isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan, inilaan ko ang aking karera sa pagtulong sa mga babaeng tulad ninyo na harapin ang mga pagbabagong kaakibat ng edad upang maprotektahan ninyo ang inyong kalusugan, sigla at diwa. Hindi po ako narito para manghusga. Narito po ako bilang inyong doktora at kaibigan upang ibahagi ang katotohanan ng may habag at kalinawan. Ngayon lahat tayo ay narinig na ang paglalaan ng oras para sa sarili ay normal at malusog na bahagi ng buhay. At para sa isang mas batang babae, madalas na totoo iyan. Ngunit habang tayo ay nagkakaedad, iba na ang ating mga katawan, ang ating mga hormone, ang ating nervous system, at oo, ang ating mga puso ay sumusunod na sa ibang mga patakaran. Ang dating tila hindi nakapipinsalang paraan para mag-relax ay maaaring ito na mismo ang nag-iiwan sa inyo ng pakiramdam na pagod, malabo ang isip at walang koneksyon sa mga mahal ninyo sa buhay. Sa mga susunod na sandali, ipapaliwanag ko po sa inyo ang 5 tunay at siyentipikong bunga ng labis na paggawa nito sa ating mga ginintuang taon. Ang ilan sa mga ito ay maaaring pamilyar sa inyo, ngunit malamang ay hindi ninyo ito naiugnay sa pribadong ugali na ito. Higit sa lahat, bibigyan ko kayo ng mga praktikal na payo kung paano muling hawakan ang manibela, ibalik ang inyong lakas at buhayin muli ang paglalambingan sa inyong buhay, lahat sa natural na paraan. Kaya kung kayo po ay nakakaramdam ng higit na pagkapagod, medyo pag-iisa, o parang hindi kayo ang dati ninyong sarili, kamakailan samahan niyo po ako.
Ang ibabahagi ko ay maaaring magpaliwanag ng lahat at baka mabago nito ang inyong pananaw sa ugaling ito ng tuluyan. Bago tayo magpatuloy, kung naniniwala po kayo sa pangangalaga sa inyong kalusugan at nais nyo pa ng mga tapat na payo na tulad nito, sige po at pindutin ang subscribe button. Ginagawa ko ang content na ito para mismo sa mga kababaihan sa ating henerasyon. At kung tumatama na sa inyo ang mensaheng ito, mag-type po ng 1 sa mga komento. Kung hindi naman, mag-type ng 0. Nais ko po talagang marinig ang inyong saloobin para mas maging kapaki-pakinabang ang impormasyong ito. Simulan natin sa pakiramdam na alam na alam ng karamihan sa mga kababaihang higit sa 60. Pero bihirang pag-usapan ang malalim at paulit-ulit na pagkapagod na tila hindi kayang lunasan ng isang mahimbing na tulog. Hindi lang ito simpleng pagtanda. Madalas may mas malalim na kwento sa likod nito. Palagi ang pagkapagod at pagkaubos ng hormones. Hinding-hindi ko makakalimutan ang isang pasyente ko, si Aling Benilda. Siya ay 68, kaka-retire lang, at pumasok siya sa aking opisina na mukhang pagod na pagod. Sinabi niya, "Drasay, Dra de la Paz, 8 oras po ang tulog ko gabi-gabi, kumakain naman ako ng maayos. Pero paggising ko, pagod na pagod ako. Kailangan ko pang umidlip ng dalawang beses para lang malampasan ang araw. Ano po ba ang nangyayari sa akin?" Karaniwan ang ganoong klase ng matinding pagod, ngunit ang sumunod niyang sinabi ang nagbigay sa akin ng palatandaan. "Tinatapos ko po ang gabi na may isang baso ng wine at kaunting panghimagas sa harap ng TV." Pag-amin niya, "Ito lang po ang nagpaparelax sa akin." Heto ang masakit na katotohanan na hindi nasasabi sa karamihan ng kababaihan. Habang tayo'y tumatanda, ang ating katawan ay nagiging mas sensitibo sa asukal at alak. Ang ating balanse ng hormones, lalo na ang insulin at cortisol, ay mas delikado. Ang panggabing ugali na yon na tila napaka-inosente ay maaring magdulot ng pabago-bagong lebel ng asukal sa dugo na nakakagambala sa inyong siklo ng pagtulog kahit pa 8 oras kayong nakahiga. Kapag umaasa kayo sa mga madaliang lunas na ito para mag-relax, lumilikha kayo ng isang sunod-sunod na reaksyong hormonal na umuubos ng inyong lakas. Ang paunang ginhawa ay sinusundan ng pamamaga at hormonal disruption na nagiiwan sa inyong pakiramdam na ubos na ubos kinabukasan. Para sa isang babae sa kanyang ika-30 taon, mabilis makabawi ang katawan. Ngunit pagkatapos ng 60, mas humahaba ang panahong iyon para makabawi. Dito na ninyo mararamdaman ang pagod na hanggang buto, mabagal na pag-iisip at kawalan ng gana.
Iniisip ng ibang kababaihan na ito ay depression o simpleng katandaan lang, gayong ang totoo, ang kanilang katawan ay nauubos dahil sa kanilang rutina ng walang pagkakataong makabawi. Pumayag si Benilda na palitan ang kanyang panggabing wine at panghimagas ng herbal tea at isang magandang libro. Nagtulungan din kami sa isang natural na plano para suportahan ang kanyang mga hormone. Sa loob ng 6 na linggo, bumalik ang kanyang sigla. Nabanggit ng kanyang asawa na mas madalas na siyang ngumingiti at sinabi niya sa akin na pakiramdam niya ay bumalik ang kanyang kislap. Iyan ang kapangyarihan ng pag-unawa kung paano gumagana ang inyong katawan ngayon, hindi 20 o 30 taon na ang nakalipas. Ngunit ang pagkawala ng lakas ay simula pa lamang. Ano ang mangyayari kapag ang pabigat na ito ay lumampas sa pagod at nagsimulang makaapekto sa isang bagay na mas kritikal, ang inyong puso? Ang ibabahagi kong ito ay maaaring maging isang panggising sa inyo. Kung kasama ko pa rin kayo at nauunawaan ninyo ito, pakitype lang po ang numerong 8 sa mga komento para malaman kung nagkakaintindihan tayo. Napakahalaga po ng inyong feedback. Ngayon, pag-usapan natin ang inyong puso. Pabigat sa puso at biglaang pagtaas ng presyon. Ilang taon na ang nakalipas, isang pasyente na nagngangalang Corazon, isang mabait na 72 anyos na babae na ipinagmamalaki ang pananatiling aktibo ang dumating para sa isang regular na check-up. Siya ay naghahalaman at binabantayan ang kanyang pagkain. Ngunit sa aming pag-uusap, may binanggit siya ng may pag-aalinlangan. "Hindi ko po alam kung mahalaga ito, Dra. De La Paz," simula niya, "pero nakasanayan ko na pong gumugol ng maraming oras sa online shopping o sa social media para ma-destress. Nitong mga nakaraang araw, napapansin ko pong parang kumakabog o kumikibot ang puso ko pagkatapos. Normal po ba yon?" Iyan ang tanong na sana ay mas maraming babae ang nagtatanong bago pa lumitaw ang problema. Karamihan sa atin ay hindi namamalayan na ang isang laging nakaupong pamumuhay, lalo na kung sinasabayan ng pagkabalisa at pagtaas ng asukal sa dugo mula sa mga comfort food na madalas nating kinakain habang naglilibang, ay isang malaking panganib sa puso. Kailangan ng inyong puso ang paggalaw at matatag na asukal sa dugo upang manatiling malusog. Para sa isang mas batang babae, ang ilang oras sa sopa ay bihirang maging issue.
Ngunit sa ating pagtanda, lalo na kung mayroon ng dati na mataas na presyon ng dugo o plaque buildup sa mga ugat, ang ganitong gawain ay maaaring maging mapanganib. Si Corazon ay may borderline na mataas na presyon. Para sa kanya, ang maraming oras ng pag-upo kasama ang walang malay na pagkain ng merienda ay naglalagay ng tunay na pabigat sa isang pusong hindi na kayang bumawi tulad ng dati. Ang kakulangan sa paggalaw kasama ang epekto ng pamamaga mula sa mga processed na merienda ay maaaring mag-ambag sa pagtaas ng presyon ng dugo at magdulot ng stress sa buong cardiovascular system. Bagamat pakiramdam ay nakaka-relax, ito nararanasan ito ng katawan bilang isang mababang antas ng stressor. Matapos naming ayusin ang kanyang rutina, hikayatin ang maiikli ngunit madalas na paglalakad at mag-focus sa mga gawaing mabuti sa puso tulad ng mindfulness at pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, nagsimulang maglaho ang kanyang mga sintomas. Higit sa lahat, sinabi niyang hindi na siya natatakot sa sarili niyang katawan. "Hindi po ito tungkol sa pag-give up," sabi niya sa akin kalaunan. "Ito po ay tungkol sa pag-unawa sa kapalit." Tama po siya. Dahil kahit na malakas ang pakiramdam ng inyong puso, ang panganib ay ang tahimik at paunti-unting presyon na hindi ninyo nararamdamang namumuo. Ngunit ang mga epekto ay hindi lamang pisikal. Paano kung ang pribadong ugali na ito ay tahimik ding nagpapalabo ng inyong isipan? Pag-usapan natin yan sa susunod. Pagkawala ng memorya at brain fog, paglabo ng isipan. Isang hapon naupo ako kasama si Rowena, isang retiradong guro, sa kanyang maagang ika-70 taon. Lumapit siya sa akin dala ang isang karaniwan ngunit lubhang nakakabahalang alalahanin. "Dresil, Dr. De La Paz, nakakalimot na po ako ng mga bagay," sabi niya. "Hindi naman po yung malalaking bagay kundi yung maliliit, tulad ng mga pangalan kung saan ko nailagay ang aking mga susi o kung bakit ako pumasok sa isang kwarto. Nag-aalala po ang anak ko na baka maagang demensya na ito, pero may mga araw na matalas ang isip ko at may mga araw naman na parang nasa ulap ako. Ano po ba ang nangyayari?" Isinagawa namin ang lahat ng karaniwang pagsusuri at malinaw ang resulta ng kanyang brain scans, walang senyales ng paghina ng pag-iisip. Kaya sinimulan kong magtanong tungkol sa kanyang mga pang-araw-araw na gawain, kasama na ang mga ugali na hindi naiisip ng karamihan sa mga babae na sabihin. Doon siya nagtapat. "Sa totoo lang po, ginugugol ko ang karamihan ng aking gabi na may isang supot ng chichirya habang nanonood ng mga lumang pelikula. Iyon po ang aking aliw."
Nakita ko ang hiya sa kanyang mga mata, ngunit ito ay isang kwentong maraming beses ko nang narinig. Ang madalas nating hindi napapansin ay kung gaano direktang naaapektuhan ng ating pagkain at mga gawi ang ating utak. Ang pagtaas at pagbaba ng asukal sa dugo mula sa pagkain ng mga processed na carbohydrates at asukal ay isang pangunahing sanhi ng brain fog. Nagdudulot ito ng pamamaga sa utak na sa paglipas ng panahon ay maaring makapinsala sa mga sensitibong selula ng utak at ubusin ang mga mahahalagang neurotransmitter na kailangan para sa memorya, konsentrasyon at kalinawan ng isip. Mabilis makabawi ang utak ng isang mas batang babae, ngunit para sa ating mga nakatatanda, mas matagal ang pagbawi. Maaari kayong maipit sa isang siklo ng panandaliang ginhawa na sinusundan ng ilang oras o kahit araw ng banayad na brain fog at pagkalimot. Nang bawasan ni Rowena ang panggabing merienda, nagsimulang uminom ng omega-3 supplement at binigyang halaga ang sapat na pag-inom ng tubig at paglabas para sa sariwang hangin, bumuti ng husto ang kalinawan ng kanyang isip. Nagbiro pa ang kanyang anak. Naaalala na niya ulit ang birthday ko, panalo na yan para sa akin. Hindi ito tungkol sa pagpaparamdam ng hiya sa isang natural na pagnanais para sa ginhawa. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang ating utak ay nangangailangan ng ritmo at balanse, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Kung kayo ay nakakaramdam ng kalituhan o pagiging makakalimutin, maaaring hindi lang ito dahil sa inyong edad. Maaaring senyales ito na pinupuno ninyo ang inyong sistema ng mga bagay na mahirap nang bawiin. Ngunit ang mga pagbabago ay hindi humihinto sa inyong isipan. Maaari nitong tahimik na hubugin ang inyong mga damdamin at ang inyong koneksyon sa pinakamahalagang tao sa inyong buhay. Iyan ang kailangan nating pag-usapan sa susunod. Emotional na pag-iisa at pagkasira ng relasyon. Hinding-hindi ko makakalimutan ang araw na umupo si Teresita sa aking opisina. Siya ay 74, isang masiglang babae na laging may kwento. Ngunit sa araw na yon, bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay habang nagsasalita. "Dra. De La Paz," sabi niya mahina ang boses, "iniisip po ng asawa ko na hindi na ako interesado sa kanya. Sabi niya lumayo na daw ako. At hindi po siya nagkakamali, pero hindi ko alam kung paano ito aayusin." Huminto siya sandali at pagkatapos ay tahimik na umamin. "Umuurong na lang po ako sa sarili kong maliit na mundo. Ang mga palabas ko, ang mga puzzle ko, mas Madali po kasi. Bihira ang ganoong katapatan, ngunit ang sitwasyon ay napakakaraniwan. Sa yugtong ito ng buhay habang nagbabago ang ating mga katawan at mga relasyon, maraming kababaihan ang umurong papasok sa kanilang sarili. Minsan ito ay pisikal na distansya, minsan ito ay emosyonal, at madalas, nagsisimulang umasa ang mga kababaihan sa mga solong gawain para punan ng isang puwang hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa kalungkutan, pagkabagot o pangangailangan ng isang nakagiginhawang inaasahang rutina. Ang panganib dito ay hindi lamang pisikal. Ito ay malalim na emosyonal. Sa paglipas ng panahon, ang ugaling ito ng pag-check out ay maaaring magsimulang pumalit sa tunay na koneksyon sa tao. Hihinto kayo sa pag-abot sa kamay ng inyong asawa, hihinto kayo sa pakikipag-usap ng malaliman, hihinto kayo sa pagiging tunay na naroroon. Ang ginhawa ay maaaring masarap sa isang sandali, ngunit sinusundan ito ng katahimikan. Walang ibinabahaging init, walang paglalambingan. At sa huli, maaari nitong sirain ang pundasyon ng isang relasyon na binuo ninyo sa buong buhay ninyo. Mahigit kwarta taon ng kasal si Teresita. Inamin niya na hindi na niya alam kung paano lapitan ang kanyang asawa. Ilang buwan na silang hindi tunay na naglalambingan at nakaramdam siya ng malalim na hiya, hindi dahil sa gusto niya ng oras para sa sarili, kundi dahil sa distansyang nilikha nito sa pagitan nila. Magkasama gumawa kami ng plano para muling buuin ang koneksyong iyon. Hindi ito tungkol sa malalaking kilos. Ito ay tungkol sa maliliit na bagay, pagsisimula ng usapan, pagiging bukas sa kanyang nararamdaman, at sabay na paglalakad-lakad araw-araw. Dahan-dahan ngunit tiyak nagsimulang magbago ang mga bagay-bagay. Hindi ito tungkol sa pagsuko ng isang bagay. Ito ay tungkol sa pagpili kung ano ang tunay na mahalaga sa yugtong ito ng buhay. Ang koneksyon ay hindi lang isang nice to have. Ito ay mahalaga para sa ating kalusugang pangkaisipan, pisikal na kapakanan, at maging sa ating mahabang buhay. At lahat ito ay nagsisimula sa pagiging present. Ngunit habang ang emosyonal na distansya ay maaring hindi nakikita, ang susunod na bunga ay mas mahirap baliwalain. Dahil kung patuloy ninyong pipiliin ang mga gawi na nagpapahina sa inyong katawan, maaari itong magsimulang lumaban sa isang napakatotoo at pisikal na paraan. Pag-usapan natin kung ano ang magagawa ng pag-atras na ito sa pinakapuso ng inyong pisikal na paggana. Panghihina ng katawan at kawalan ng balanse. Isang babae na nagngangalang Gloria ang bumisita sa akin noong nakaraang taglamig.
Siya ay 78 palabiro at matalas ang isip ang tipo ng babae na magbibiro, kahit na tungkol sa isang hindi komportableng paksa. Ngunit sa araw na yon, nawala ang katatawanan sa kanyang boses. "Dra. Dela Paz, nahihiya po akong sabihin ito ng malakas," simula niya, "pero pakiramdam ko po ay napakarupok ko. Muntik na po akong matumba nang may inaabot ako noong isang araw. At ang mas malala pa, nagsimula na po akong makaranas ng bahagyang pagtagas ng ihi kapag ako ay tumatawa o bumabahing. Ano po ba ang nangyayari sa akin?" Tinanong ko siya tungkol sa kanyang mga pang-araw-araw na gawi at rutina. Doon niya sinabi sa akin, "Ginugugol ko po ang halos buong araw ko sa aking paboritong upuan nagbabasa o nanonood ng TV. Inisip ko po na sa edad kong ito karapat-dapat na akong magpahinga. Wala po akong ideya na maaari itong magdulot ng mga problema." Dito karamihan sa mga kababaihan ay lubos na nabibigla. Ang totoo, ang mga kalamnan ng inyong core at pelvic floor, ang mga kalamnan na nagpapanatili sa inyong balanse, lakas at pagpipigil ay tulad din ng ibang mga kalamnan sa inyong katawan. Kailangan silang gamitin, kung hindi ay mawawala sila. Noong mas bata pa kayo, mas matatag ang inyong katawan sa isang araw ng pag-upo. Ngunit sa inyong ika-60, ika-70, at higit pa mabilis na nababawasan ang muscle mass kung walang regular na aktibidad. Sa paglipas ng panahon, ang ugali ng matagal na pag-upo ay maaaring humantong sa isang mahinang core at pelvic floor. Hindi lang ito isang abala. Maaari itong makaapekto sa buong kalidad ng inyong buhay. Maaari ninyong mapansin ang mahinang balanse, takot na matumba, pagtagas ng ihi, at isang pangkalahatang pagkawala ng kumpiyansa at kalayaan. Ang pinakamasakit na bahagi ay hindi kailanman naiuugnay ng karamihan sa mga kababaihan ang kanilang komportable at tahimik na rutina sa mga totoong pisikal na sintomas na kanilang nararanasan. Kay Gloria, wala kaming inalis. Nagdagdag lang kami ng balanse. Nagsimula siyang gumawa ng mga simpleng chair exercises at pelvic floor exercises, Kegels, at siniguro niyang tumayo at maglakad-lakad sa bahay sa loob ng 5 minuto bawat oras. Sa loob ng ilang buwan, bumuti ang kanyang pagpipigil, bumalik ang kanyang kumpiyansa, at ang hitsura ng kawalang pag-asa na dala niya noong una siyang dumating ay tuluyan ng nawala. Ang mga pagbabagong ito ay hindi nangangahulugan na sira na ang inyong katawan. Nangangahulugan ito na humihingi ito ng ibang uri ng pangangalaga kaysa sa kailangan nito.
40 taon na ang nakalipas, ang inyong katawan ay may kakayahan pa ring makaramdam ng kasiyahan, koneksyon at lakas, ngunit nakikipag-usap ito sa inyo sa isang bagong paraan. At ngayon, na nakita ninyo kung gaano kalalim ang epekto nito mula sa inyong lakas hanggang sa inyong damdamin at pisikal na pagganap, malamang ay nagtatanong kayo, ano na ang gagawin ko ngayon? Doon na mismo tayo patungo. Isang mas mabuting daan patungo sa hinaharap. Kung sinamahan niyo ako hanggang dito, nais ko pong magpasalamat. Hindi lang sa pakikinig, kundi sa pagkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang isang paksang mas gugustuhin ng karamihan sa mga babae na baliwalain. Narinig ninyo ang katotohanan na madalas itinatago sa dilim na ang ugali ng pag-atras sa mga solong aliw sa ating pagtanda ay maaring magkaroon ng tunay at personal na mga kahihinatnan. Hindi ito tungkol sa pagkakasala. Ito ay tungkol sa kamalayan. At ngayong mayroon na kayong kamalayang yon, maaari na kayong gumawa ng isang bagay tungkol dito. Pinag-usapan natin ang nakakapanghinang pagod na maaaring higit pa sa pagtanda. Ginalugad natin ang tahimik na pabigat sa inyong puso at ang banayad na brain fog na maaaring magpalabo ng inyong isip. Tinahak natin ang emosyonal na pasanin, ang tahimik na distansya na maaaring likhain ng ugaling ito sa pagitan ninyo at ng mga taong pinakamamahal ninyo. At tiningnan natin kung ano ang mangyayari kapag nagsimulang lumaban ang inyong katawan, kapag ang mga mismong paggana na palagi ninyong inaasahan ay nagsisimulang manghina dahil sa kawalan ng gamit. Ngunit lahat ng impormasyong ito ay hindi para takutin kayo. Ito ay para bigyan kayo ng kapangyarihan. Kapag naunawaan ninyo kung paano nagbago ang inyong katawan, makakagawa kayo ng mga pagpili na nagbibigay galang sa kung nasaan kayo ngayon, hindi kung nasaan kayo ilang dekada na ang nakalipas. Hindi iyon pagsuko sa inyong ginhawa. Iyon ay pag-iingat sa inyong buhay. Nakita ko na itong nangyari ng paulit-ulit. Nakita ko ang mga kababaihan na ganap na binago ang kanilang kalusugan. Nakita ko silang mas mahimbing matulog, mas malakas ang pakiramdam muling kumonekta sa kanilang mga asawa at muling buuin ang kumpiyansang akala nila ay wala na magpakailanman. Nagawa nila ito hindi sa pamamagitan ng paghinto sa lahat ng bagay, kundi sa pamamagitan ng pagkatutong makinig sa kanilang mga katawan, sa pamamagitan ng pagbabalanse ng ginhawa at pagbawi.
Sa pamamagitan ng pagpili sa kalusugan, isang maliit na desisyon sa bawat pagkakataon. Hindi ito ang katapusan ng inyong kwento. Ito ang simula ng isang bagong kabanata, isang kabanata na maaaring mapuno ng higit na presensya, higit na lakas, at higit na kalinawan kaysa sa maaaring naramdaman ninyo sa loob ng maraming taon. Mayroon kayong higit na kapangyarihan sa inyong kalusugan kaysa sa inaakala ninyo. At ang magandang balita, hindi ninyo kailangang gawin ito ng mag-isa. Isang aral mula sa inyong doktora, matapos makasama ang mga kababaihan sa loob ng mahigit 3 dekada, natututunan ko na ang karunungan ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot. Ito ay tungkol sa pag-alam kung kailan magtatanong ng tamang mga tanong at kung kailan makikinig. Ang inyong katawan ay kinakausap kayo araw-araw. Ang pagod, ang brain fog, ang distansya, hindi ito mga senyales ng kabiguan. Ito ay mga mensahe. Ito ang paraan ng inyong katawan para humingi ng bagong diskarte. Ang pinakadakilang gawa ng lakas sa yugtong ito ng buhay ay hindi ang piliting lampasan ng hirap, kundi ang magkaroon ng karunungan na umangkop. Ang paggalang sa inyong katawan ngayon ang pinakamahusay na paraan para garantiyahan ang isang masigla, malusog, at konektadong bukas. Hindi ito tungkol sa kung ano ang mawawala sa inyo. Ito ay tungkol sa kung ano ang pipiliin ninyong pangalagaan, ang inyong kalusugan, ang inyong mga relasyon, at ang inyong diwa. Ang gagawin ninyo sa impormasyong ito, ang siyang mahalaga ngayon. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa inyo o nagpabago ng inyong pag-iisip, mangyaring maglaan po ng sandali para mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring siyang makatulong sa isa pang babae na tahimik na nahihirapan. Ibahagi niyo po ito sa isang kaibigan o kapatid na maaaring kailangang marinig ito. At siguraduhing mag-subscribe dahil ipagpapatuloy natin ang mga tapat na usapang ito. Sama-sama maaari tayong matuto, gumaling, at gawing pinakamahuhusay na taon ang ating mga ginintuang taon.